Tinutukan ng mga Pinoy netizen ngayong linggo ang pag-upo sa witness stand ni Chief Justice Renato Corona at ang inabangang resulta ng American Idol. Ang ilan, pinagkatuwaan pa ang mga eksenang yan sa internet. Ang mga trending topics ngayong linggo sa report ni Mark Salazar.
Ang lyrics na kantang I Have Nothing ni Whitney Houston naging inspirasyon sa ilang spoof o meme na kumalat sa internet. Hirit ni Senate President Juan Ponce Enrile, "Don't make me close one more door." Ipinasara raw kasi ang mga pinto sa Senado para hindi makalabas si Chief Justice Renato Corona noong Martes. Tungkol sa mga itinatagong yaman daw ni Chief Justice, "I have nothing, nothing, nothing" ang kanyang buwelta. Sa biglaang pagsama ng pakiramdam ni Corona sa Senado, usap-usapan ng tila nahahawig na mga eksena. Pati ang neck brace ni dating Pangulong Gloria Arroyo, pinotoshop na suot ng punong mahistrado. Bukod sa courtroom drama, sinubaybayan din ng mga netizen ang American Idol finale. Ang batang si Lainey, tila pinagsakluban ng langit at lupa nang marinig na hindi ang pambato niyang si Jessica Sanchez ang nanalo.
Jessica didn't win.
It's not a big deal, Lainey.
It is. They said Philip had to stay.
Kaya ang hotline ng programa, maghanda na raw para sa kanyang apela.
You want to call American Idol and tell him?
You know its number?
Yeah.
Hindi naman nag-iisa si Lainey sa ganyang sentimiento. Kaya ang nakatunggali ni Jessica na si Philip Phillips, napagdiskitahan ng mga malilikot ang isip. Panglimang sunod na beses na kasing nanalo sa American Idol ang isang WGWG o White Guy with Guitar. Kaya payo ni Dream Girl star Jennifer Holliday kay Jessica, sa susunod, magdala raw ng gitara. Ngayong linggo naging bida nga sa balita sina Jessica at Chief Justice Corona. Biro pa ng ilang twips. Baka isnabin daw ni Corona ang Senado dahil sa alta presyon sa pagkatalo ni Jessica. At gaya sa American Idol, sana meron din daw mga numerong pwedeng tawagan para umabot si Corona sa finale ng impeachment trial. Ang mga Pinoy netizens likas ngang malikhain at madalas may pagkaalaskador din. Pero sa biro man dinadaan, patunay itong ang mga Pilipino may alam at may pakialam. Mark Salazar, GMA News.